Sisimulan na ng MARINA o Maritime Industry Authority ang pagproseso sa mga dokumento sa pamamagitan ng digitalization. Layo nitong mapabilis ang transaksyon sa ahensya. Si Vel Custodio sa detalye live. Yes, Vel.
Rise and Shine, Patrick, isa ang digitization sa mga pangunahing proyekto na inilatag ng Maritime Industry Authority para ngayong taon. Nitong Lunes lamang, Patrick, inilunsad na ng ahensya ang Maritime Best na isa sa mga pag-uusapan sa pagpupulong ng MARINA kasama ang mga media ngayong araw. Pangungunahan ni MARINA Administrator Sonia Malaluan ang pagpupulong sa Manila Central Office sa Manila. Isa sa mga pag-uusapan ang MARINA Blockchain Automated Certification System o MARINA BEST na hakbang para sa digitization sa naturang ahensya. Layon nitong pahusayin ang online maritime services sa MARINA sa pamamagitan ng real-time online processing at ng contactless transaction habang pinapanatili ang data protection and security. Sa pamamagitan ng Maritime Best, maaari nang magsumite ng mga aplikasyon ng mga may-ari at operator ng barko at mag-receive ng approval at mag-access na rin ng mga mahalagang dokumento katulad ng lisensya at certificate online. Ito ay sa pamamagitan ng user-friendly web portal o mobile app. Ilan pa sa mga digitization project na dinedevelop ng MARINA ay ang Maritime Energy Demand Information and Analysis Software o MIDIAN at ang Maritime Transportation Information System o MARIS. Nakaayon ng mga digitization project sa updated Maritime Industry Development Plan 2028 na naglalayong ipatupad ang Sustainable Maritime Innovation and Transformation. Sa ngayon, Patrick, magsisimula na ang pagpupulong ng media sa MARINA kung saan hihimayin din kung paano patitibayin ang seguridad para maiwasan ang data breach at kung paano pananatilihin ang mabilis na operation ng website o application na gagamitin sa digitization project. Balik sa iyo dyan sa studio, Patrick.
Maraming salamat, Vel Custodio.